Jonah, Pastor Jonah, salamat po. Amen. We acknowledge that it is God's grace sa aming pong mga buhay kung bakit kami po ay narito. Patuloy lang po tayong maglingkod sa Panginoon. Amen? Lagi pong sagana ang grace ng Panginoon sa bawat isa. Sabi ko nga po kanina, with the radical faith that we have, God can always work within us and in us. Hallelujah. Amen.
Amen. Hallelujah. Magandang umaga po muli. Kami po ay nagpapasalamat sa pagdalo po namin sa iglesyang ito. Muli po, binabati namin kayo ng happy anniversary. <laughs> Happy Thanksgiving. Okay. <laughs> Happy Thanksgiving Day. Salamat sa Panginoon at kami po ay naparito at kami po ay nagagalak na makita po kayo sa lugar ito. At ang lagi po namin na kayo po ay patuloy na pagpalain po ng ating Panginoon sa lugar na ito. Amen. Kami po ay nagpapasalamat kinala Pastor Rodel at saka po kay Pastor Jonah. Salamat po sa pag-welcome po sa amin dito, pagpapatuloy po sa iglesyang ito. Kami po ay lubos na nagagalak at sa mga pagpapala pong patuloy niyong ginawad o binigay po sa amin sa lugar na ito. At patuloy po tayong maglingkod at maging kami man po ay uuwi sa Pilipinas. Ang aming pong espiritu ay nasa inyo po, sa panalangin po sa inyo. At patuloy po tayong sumunod. Ang isang slogan po ng aming conference is dun sa mga missionary is ito. Ang sabi, hindi ko alam ang kasunod, pero alam kong sumunod. Yun lang po ang importante. Hindi man po natin alam ang kasunod sa ating pong paglilingkod sa ating Diyos, pero alam ko pag tayo po ay sumunod. Amen. Hindi man po natin alam ang kasunod, basta tayo po'y susunod, alam ko na ang Diyos po ay gagawa sa ating buhay. Amen. Patuloy po tayo maglingkod. Magandang umaga po.
สวัสดีครับ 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 Hello po yun sa Thailand. Moksanim, samunim, kamsahamnida. Salamat po, Pastor, sa Korea. Annyeonghaseyo!
Ni hao ma. It's a great honor for us to be here. Lalong-lalo na na it's your Thanksgiving Day. Supposed to be, I'm already in Macau. Ngayon po sana kasi sasamahan ko yung aking anak. And yet, dahil sinabi ho na my anniversary, my Thanksgiving, and sayang naman ho na hindi ho kami makaka-part sa inyo pong Thanksgiving. Salamat sa mga ibon na ginamit ng Diyos. When I say ibon, yun po yung mga ginamit ng Panginoon na nag-provide ng aming pong mga pagkain. Napaka bubuti nyo. Sabi kanina ni Pastora, for you to live here for 7 days, you need 50,000 at least. Sabi kanina ng aking pamangkin, ang baon nila ay $100 US and 500, 700, 700 HKD at pataka ay pataka na yung 60 Macau. Kami naman po ng aking anak ay 3,000 pesos at 300 HKD. The Lord is so amazing. Again, Pastor Kamsahamnida, siya ni. Maraming maraming salamat sa inyo po. Nag-provide ng aming higaan, sa mga pagkain kay Pastor, sa towel, wala kaming towel. Wala din kaming shampoo. Sa mga nag-treat ho sa amin, kay Pastor Carol, sa kanyang anak, sa kanilang family. Siguro, hindi naman ho sa poverty mentality. Siguro, ang naranasan ko pa lang ng pizza sa Pilipinas ay Shakey's. First time na ako po'y nakapasok ng Pizza Hut.
You deserve, Pastor, you deserve.
Thank you. Thank you po. Hindi ho maubos-ubos, mapatid-patid ang aking pasalamat. So habang kayo po'y kumakain mamaya, aawitan ko po kayo ng at least 2 songs.
Yay!
Salamat po muli. Kung hindi ko man ho kayo mabati ng kung sino man ho kayo, dahil hindi ko naman ho alam kung sino nagdala ng mga prutas, mga tinapay. Salamat po. Kamsahamnida.
For those who want to bless them, kamayan nyo sila. Amen! Kasi alam nyo, sabi ko nga, yung nangyari nung last Sunday, me and Pastor, yung binalik ng Lord sa akin, sobra-sobra. So, sa lahat ng gusto ng pagpapala, hindi ko sinasabi na magbigay kayo para pagpalain kayo. Hindi. Gagawin nyo dahil mahal natin sila at mahal natin ang Diyos. Amen. Sige po, pagpe-pray po ni Pastor.
Amen. And can we extend our hand po? Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa umagang ito. At kami po ay nabigyan mo ng pagkakataon para masunod yung pangalawang utos mo na mahalin namin ang aming kapwa na katulad ng pagmamahal namin sa aming sarili, Panginoon. Panginoon, salamat po. It's an opportunity and salamat po sa pribilehiyo na kami ay kahit sa mumunting aming kaloob, Panginoon, ay nakapagdulot ng tulong sa iyong manggagawa, Panginoon. Alam namin, Panginoon, this is one thing that for sure, Panginoon, hindi po ito ang katapusan.
Amen.
May madami pa po itong kasunod, Panginoon. Panginoon, salamat po sa buhay nila. Panginoon, tama ang sabi nila, hindi namin alam ang kasunod, pero kami ay susunod, Panginoon, Panginoon.
Amen.
Ganun po ang aming dapat maging slogan din, Panginoon. Hindi namin tunay, hindi namin alam ang kasunod, Panginoon. Pero kami po ay susunod sa iyo, Panginoon. Salamat po sa buhay nila. Pagpalain mo po, Panginoon, sampu ng kanilang sambahayan, Panginoon. We speak blessing. Kami pong lahat ay nag-a-agree that we speak blessing sa buhay po nila, sa kanilang mga gagawin para sa iyo, Panginoon. Magpa-prosper ito, Panginoon. Alam namin, Panginoon, sapagkat ito ang iyong kalooban. Ito ang iyong kaluguran, Panginoon, para sa kanila at para sa iyo, Panginoon. Marami pong salamat. Again, hayaan mo pong maging masaya ang buong araw namin, ligtas, at talagang may kalusugan ng bawat isa, Panginoon. Salamat po. Ito po ang aming dalangin, ito po ang aming papuri sa matamis na pangalan ng aming Panginoong si Jesus. Amen. Amen.